Welcome back ulit sa ating mga isda, wala mga isda kung walay issue. So yan, no. So ngayon mga isda, no, may papakita po tayong isang tub na bago na po natin itong nilinisan mga isda, bago po natin nilinisan. Tapos nilagyan na din natin ng asin yung ating tub mga kaisda. So yan, mapakita po natin kung anong laman doon at saka ano yung laman doon, no, na ating pinapaitlog at pinapaanak, no. So yan, samahan niyo ako dahil papakita po natin mga kaisda. So ito na mga kaisda, no. O dito po natin na pinapaanak yung ating mga swordtail kuhako mga kaisda, oh, no. O yan. Ito yung ating mga swordtail kuhako mga kaisda. Yan, may larry tail, may high dorsal at siyempre may pinapaanak din tayo diyan na black berlin mga kaisda, no, na veil tail. No, yan, pinapaanak po natin diyan dahil tawag nito, yung Black Berlin kasi mga kaisda, atin yang titingnan kung ano talaga yung mga result dahil project din kasi yan. At siyempre mga kaisda, no, tawag ito, konti lang yung nilagay natin dyan, nasa mga 20 pieces o kasama na doon, no. So yan, dahil mga kaisda, yan lang kasi yung nahuli natin ng mga buntis. So dito mga kaisda, may mga nakaanak na din dito. Yan, try po natin i-zoom in mga kaisda kung makikita po natin. Oh, yan, oh. Yan, oh. So yan mga kaisda, no. Yan yung mga tawag ito, yung tapos ng mag-anak na mga kuhako natin mga kaisda. O dito naman tayo, siyempre. Ito yung ating red blood mga kaisda, no. Dito din natin na pinapaanak dahil tawag ito, para sayang kasi yung tub natin mga kaisda, medyo malaki kasi yung tub natin. Kaya siyempre, no, para hindi gastos yung hindi kinakailangan natin ng madami ng trampan na maliit. Mas maganda pag malaki, isabay-sabay nang kasi yan mga kaisda, no. So ito yung mga red blood natin na larry tail mga kaisda at FC type yung dorsal. So dito po natin, no. So, dito naman mga isda, yan, no. Dito na tayo. So ito yung ating GLO Tetra mga kaisda. Yan, GLO Tetra. Tapos siyempre dyan, GLO Tetra pa din. At yun din yung ating GLO Tetra. So yan na. Pag-usapan po natin kung bakit nga ba natin nilagay yung mga GLO Tetra, bakit tayo dito nagpapa-itlog ng mga GLO Tetra, o ano nga ba yung purpose nila, kung bakit natin dito pinapaitlog at kasama sa ating pagpapaanak ng ating tawag ito, mga kuhako. Yan, pag-usapan na din natin ha. So ginawa po natin yan mga kaisda, kagaya nito, di ba?
So dahil dito natin pinapaitlog mga kaisda ang ating mga tawag ito, GLO Tetra, yan, at saka yun, at saka yun, no. So ang main purpose talaga niyan mga kaisda na dito natin sila pinapa itlog ay para yung mga itlog nito mga kaisda, siyempre iitlog ito. Tapos within 24 hours ma-hatch na kasi mga kaisda, no? Madali lang ma-hatch yung mga itlog ng mga GLO Tetra mga kaisda. So ang purpose po niyan, pag once na yan ay itlog, tapos yung siyempre yung itlog nila mga kaisda is mapipisa yon, di ba? So pag once na mapisa yung itlog nila, ma-hatch na yung mga itlog nila. So ang purpose niyon ay sila yung mga pagkain ng ating mga fry, ng ating mga swordtail kuhako, no? O yan talaga yung purpose ko sa ngayon mga kaisda, no? Na ang mga anak ng mga GLO Tetra, yan yung pagkain ng ating fry, ng ating mga kuhako. So, sa hindi naman lahat mga kaisda maubos talaga ng ating mga fry ng ating mga kuhako. So ang iba talaga niyan mga kaisda is makasurvive. So mas madami din kasi makasurvive din mga kaisda sa mga GLO Tetra dahil madami kasi ito mga isda. Tapos siyempre mga kaisda may mapagtataguan din sila. Yan. Kaya yan, no, sa mga walang live foods dyan, pwede nyo gawin yon. Pero pag kayo po ay nanghihinayang, huwag nyo lang gawin, no? So may mga available din naman na nagbibenta ng mga live foods dyan. So pwede nyo mag-PM yung mga kaibigan natin. So yan mga isda, sa akin kasi mga isda, ito yung mga ginagawa ko sa ngayon, no? Dahil medyo busy po tayo at hindi po tayo makapag kuha ng mga live foods sa mga kanal-kanal mga isda. Kaya siyempre, hindi lang kasi ngayon lang ko lang ginagawa ito mga isda. Dati ko na talaga ginagawa to na magpaanak ng mga, kung hindi man GLO Tetra, ay yung mga danios mga kaisda or goldfish. Yan yung talagang ginagawa ko dati mga kaisda. Yun lang mga kaisda, no? Sana may kaunti kayong natutunan sa ating another tips na naman mga kaisda, no? About po sa pagpakain ng mga fry ng ating mga kuhako swordtail at ano yung purpose ng itlog ng mga GLO Tetra mga kaisda, no? So yan, no, at tayo po nagpasalamat sa lahat ng mga subscriber na walang sawang sumusuporta na sa mga kaibigan, no? So yan, shout out po sa ating lahat at siyempre mga kaisda, ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kaisda.